At ito na naman nga ang ating Mars. O, may panibagong recipe, o, di ba? O, malaking embudo sa maliit na embudo. O, doon pinadaan. <laughs> Ano na naman yan, mga Mars? O, di ba? Tapos, ayan, ano kaya ang laman na naman nito? Ah? Parang pa-surprise pa. O, tapos nilagyan niya ng, o, parang cream-cream ba yan? O, gata sa gilid. O, pabulaklak ang atake, ganyan daw ang paglalagay. <laughs> Favorite niya talaga color green, ano? Tapos, ayan yung powder-powder yan. Parang gulaman powder yata yung matatandaan ko. Tapos, ano yan? <laughs> Ano yan? O, yun yung itlog yung dilaw, pero ano yung iba? O, anyhow, basta bahala na kayo kung ano ilagay nyo. <laughs> Tapos, ayan, tubig. Oo. Kunyari pang sinala, pero hindi naman. O, tapos, hahaluin nyo lang ng paganyan hanggang kumulo. And then, ang ganyang kalapot. O, di ba? Tapos, lalagyan nyo sa hulmahan. Ah, parang cake-cake. Oo, dessert. Ah, oo. Parang cake. O, in fairness. <laughs>